Welcome po sa ating My Farm Project. Ang isa sa mga benepisyo na nagagawa ni Pogi sa kanyang pagsusungkal ay lumalawak yung ginagalaan ng aming mga alagang manok. Dahil sa nahawa niya ngayon, meron ng mga bagong espasyo na ginagalaan itong aming mga alagang mga native chicken dito sa aming My Farm Project. Dahil sa mga karagdagang espasyo ay nagiging masaya yung mga native chicken namin na gumala dito sa panibagong lugar na maluwag para sa kanila. Gusto ko na nakakagala yung mga native chicken namin kasi nga ang style ng aming pag-aalaga ay free range. Kaya gusto namin na may malawak na espasyo sila na gagalaan, mas masaya sila, mas healthy, mas nagagawa nila yung naturalesa nila. Yun ang gusto namin dito sa aming mga native chicken. Kaya malaki ang role nito ni Pogi eh, dito sa achievement ng aming goal na maragdagan yung space na ginagalaan nila. Puntahan natin si Pogi dun sa dako kung saan siya tinali ni Papa.
Pogi!
Ito siya ngayon, oh.
Pogi! Halika! Halika! Pogi! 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 Halika, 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 halika. Pogi, Pogi! Halika dito, baby. Halika, halika. Halika, halika. Halika, halika, Pogi, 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 Pogi.
Alam na ni Pogi yung kanyang pangalan, kaya pag pumunta ako, titigil na siya.